Shout out sa mga nasaktan at iniwan dyan. Masakit ba? Tandaan mo, hindi ka kalapate. Pinalaya ka na nga, <laughs> bumalik ka pa rin.
Paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Ba't ito na nasaktan kita?
Uy! Kumusta na? Ikaw yung tatakbong skate chairman ngayon, no? Uy, balita ko, malaki yung bigayan dyan, ah. Di ba, malabo rin ang mata mo? Mga bulag kasi kayo pag hinihingian ng pera. Shout out sa mga magjowa dyan. <laughs> May pa-baby-baby pa kayo. Ito lang masasabi ko. Madalas ang baby kapag lumaki, nakikipaglaro sa iba yan.
Wonder how, I wonder why.